Let's go mag-road trip at pumunta sa Magsingal Church sa Magsingal, Ilocos Sur. Ang Magsingal Church Complex, na tinatawag ding Hermitania de Magsingal seventeen thirty, ang simbahan ng Saint William ng Aquitaine, karaniwang kilala bilang Magsingal Church, ay isang simbahang Romano-Katoliko sa Magsingal, Ilocos Sur, Pilipinas. Ito ay nasa ilalim ng Archdiocese of Nueva Segovia. Ang simbahan ang pangalawa na itinatag sa loob ng munisipyo.
Ang orihinal na simbahan ay itinayo noong ikalabing walong siglo ng mga Augustinian. Nagtatampok ito ng masalimuot na retablo, isang cream at puting tatlong palapag na harapan at isang reredos. Isang mas matandang istruktura na pinangalanang Parokya ni William the Hermit ang naitatag noong sixteen seventy-six sa loob ng lugar ngunit nawasak noong panahon ng paghihimagsik ni Diego Silang na bilang tugon sa sapilitang paggawa ng mga prayleng Espanyol. Tanging ang bell tower nito ang natitira. Ang simbahan ay mayroon ding museo na nagpapakita ng mga relihiyoso, pang-agrikultura at pang-industriya na imahe at mga bagay ng Ilocano. Ang complex ng simbahan ay kinikilala ng National Historical Commission of the Philippines bilang National Cultural Treasure noong two thousand one. Ang Magsingal Church Complex, na tinatawag ding Hermitania de Magsingal seventeen thirty, ay isang pambansang kayamanan ng kultura ng Arkidiyosesis ng Nueva Segovia. Kasama sa Magsingal Church Complex ang mga nasirang pader at bell tower ng dating Parish Church ng San Guillermo de Aquitania, na itinayo noong ikalabing walong siglo sa ilalim ng mga Augustinians, ang kasalukuyang simbahan, at ang lumang kumbento na ngayon ay Magsingal Museum. Ang pagpapanumbalik at pagpapaganda ng complex ng simbahan, partikular na ang mga dating guho ng simbahan, ang kampana, at ang paligid ay sa pamamagitan ng inisyatiba ni Congressman D V Savellano, ng first District, Ilocos Sur. Ang Saint William the Hermit, San Guillermo, ay ang patron ng Magsingal. Si William, namatay noong eleven fifty-seven, ay isang banal na ermitanyo at mahilig sa pagmumuni-muni na panalangin.
Dito.
Ay, usok. Ang baho tayo niyan. Mamaho tayo niyan, Dad. Simbahan niyo na tibag na to?
Opo, ma'am.
Ah, okay.
Ito po yung original.
Ah, original na to. Galing pa po kasi kaming Cavite.
Sige ma'am, pasyal-pasyal na lang kayo kung saan dyan pwede.
Opo. Ah, dati pa pala to.
Opo, ma'am, yung seventeen thirty pa yan, ma'am.
Ito yung pinaka-original. Okay.
Yan ang original.
Ah, okay. So ito po, bago lang din tayo po niyan.
seventeen thirty. eighteen thirty po yun. Tapos yung bell tower, seventeen thirty-two.
Ah. Ah, okay.
Yan po yan.
Kaya ba sabi ko parang tibag na lang siya na ano.
So, inabutan ng ano yan, ma'am. Yung panahon ni Diego Silang, lindol, malakas na lindol.
Ah, talagang tumibag talaga siya.
Lindol. Opo, bumigay po siya.
Mm, okay. Sa katandaan.
Tapos nasu nasunog pa yan, ma'am.
Ah, ito.
Opo, nasunog pa, oo.
Okay.
Nilindol din po.
So ito po,
Yan na po yung ginawang National Museum ngayon. Tinan tinurn over po sa museum, National Museum, Pambansang Museo.
lahat ng mga laman ng ano sa simbahan.
Opo, may mga laman pa dyan sa loob eh.
Ah, okay. Sige.
Inayos pa kasi, ma'am. By next year, itong twenty twenty-four, bubuksan po yan.
Ah, okay. Sige. Thank you, sir. Ah.
Opo.
Sir Dayag. Okay.
Yes, ma'am.
Shout out kay Sir Dayag.
Hmm.
Okay. Thank you.
Ama.
Amoy, amoy mo yan, diba?
Doon kay Sir, naglag tayo doon, oh. So, yan si Sir Tayag. Mabait siya. Yan.